Kauuwi ko nga lang, gawat bumili kasi ako ng mauulam namin dito at bumili na rin ako na itong mapupulutan namin ng isang pirasong tilapia. Buhay pa yan, oh. Tignan nyo naman, gumagalaw pa. Wala eh, naaya tayo ng tiyuhin. Kapag ganon, eh wala talaga tayong magagawa.
Yun na, no? May ilalim. Oh, ay, luto na nga.
Tibay ni Alden talaga.
Eh, ganda pa kayo, no?
Wala eh. Pogi.
Tignan nyo naman kasi kung gaano kabisa yan, tol.
Dali ba, dali?
Bisa, tol.
Ay, dali talaga yan. Sarap na.
Sangginggang ka muna rito, natalikod. Yun oh.
At si Alden naman dito sa kusina, eh, ginaganapan na nga tong iihaw namin na inasal. Talaga naman. Tignan nyo naman kasi kung paano maghugas yan. Talaga naman, parang gagawa na ng swimming pool. Pagkatapos nga ni Alden hugasan yan, ay talaga naman dinrain ko muna yan, mga utol, yung sa umiikot. At nung natuyo na, ay nilagyan ko na ng mga pampalasa. Tulad na itong bawang at iba't ibang ketchup. Ketchup ng Jollibee, McDo, Greenwich, ay talaga naman mabisa. Pagkatapos ipisatan mo ng kalamansi yan at buhusan mo ng maraming toyo at halu-haluin mo na. Mekos-mekos ba talaga naman. Tornado, tornado! Ibabad muna natin yan ng mga 10 hours, mga utol. At dahil basic na naman ang ginawa natin, double okay lang sa akin yan. Habang yung otit ko rito sa labas ay pinanggigigilan na tong baga.
Bata na yan? Eh, gang sign to, gang sign. Yun.
At dahil nagbabaga na nga itong mga galit ko sa iyo at sa mga damdamin na hindi mo naman dinamdam at mga volcano na malalakas talaga ang mga baga, kaya naman ilalagay ko na tong mga manok. Tignan nyo naman kasi kung gaano kabisa yung mga utol, habang ako dito naman ay nag-rap na yo, go, pow, pow, pow. At dahil nga busy nga kami sa aming mga ginagawa, ay naiiwanan na nga tong iniinom namin, kaya bahala ka na dyan dahil tatapusin na namin tong pa-food trip namin. Talaga naman, nagluto na rito ang aking otits ng sinigang na hipon. Nakaredy na nga rin tong mga gulay natin dyan, talaga naman, habang si Manang Lia rito ay talaga ang saya-saya.
Lia.
Hindi ko Itong sinigang sa, ano ba tawag?
Ay, wow.
<laughs> Sinigang sa Hipon.
hipon.
Pero
Ihulog na nga lang to ni Otits mamaya. Talaga naman, nakaredy na yan lahat. Napakatagal lang talaga ni Alden utusan bumili ng Magic Sarap. Talaga naman.
Pinapapak din ni Tito yung ano, ketchup.
Anong ketchup gusto niyo? Greenwich?
Pang ano na McDo.
McDo?
Sarap nga na ito, McDo.
At dahil nakabalik na nga si Alden, na ilalagay na nga ni Otits tong mga gulay natin, mga utol. Pakukuluan nga muna natin yan, mga utol, bago ilagay yung hipon tsaka kangkong.
Mga montage, pre. Ito nung ano, Mang Inasal, kaysa yun doon, pangit yung kaya. No.
Yan ang mga inasal talaga. Tinihulog na nga rin ni Otits tong kangkong dito tsaka yung hipon. Mabisa na yan.
Uy, ano yan, tol? Safe na yan?
Uy, safe na yan, tol.
Safe na safe yan, tol. Usga mo na kaya, usga mo na kaya yan.
Ayos na to.
Dito pala ang bida sa vlog bukas.
Oh, tama na yan. Yari na yan. Matik yan.
Bisa yan.
Bawal yan pulutan eh.
You know.
Uy, sorry. Sorry, Max. Di ka nakita dito.
Wala na kutsara.
Hindi, mabisa ang talong.
Maya-maya nga lang ay dumating na nga rin si Utol tsaka si Bayaw galing trabaho. Dito na nga rin dumiretso, gawatan dito kasi ang aming mga food trip. At pagkatapos naman nila Utol tsaka ni Bayaw kumain, eh second batch naman to si Alden at tsaka si Lola. Ay talaga naman, tignan nyo naman kasi yung mga food trip niya, no, kung kutsarain, no, ay walang kawala talaga. Literal na mabisa.